Oh, malungkot.
Pumanaw na ang hipag ni Ruffa Gutierrez na si Alexa, asawa ng kanyang kapatid na si Elvis. Bumuhos naman ang pakikiramay din ng mga kaibigan ni Alexa at ng buong Ochico at Gutierrez family sa anunsyong ito. Nakikiramay po kami sa buong pamilya mula po sa Marisol Academy host at staff.
Yes.
Uy, alam mo, pag may mga ganyang balita <laughs> talaga, naapektuhan talaga ako.
Hmm.
Kagabi lang, di ba? The other day, di ba, galing din tayo sa ating kasamang
Mm.
Oo, Wally Peralta.
si Wally Peralta, ang yumaong ano, P M P C member din. So, sa buong ano, yes, at siyempre nakikiramay tayo sa pamilya ni ng mga Gutierrez, di
Condolence po sa buong family ni Wally.
Yes,
Mm.
ba?
Gutierrez at saka yung sa pamilya ni Alexa.
Sa maagang pagpanaw. thirty-eight years old, di
O,
Si
ba?
thirty.
Alexa ang asawa ni
Elvis,
Elvis.
Elvis, ay,
Oh,
yes.
kapatid ni Ruffa.
ni Ruffa.
Correct.
Kaya nga Gutierrez, di ba?
Mm.
So
Oo nga.
Okay.
nakikiramay po kami. Pero ang pagkakaroon kong sakit,
At saka si ano, ang dating P M P C member na si Tita Virgie
Balatico.
Balati ko,
Balatico.
O nga pala po,
Nakikiramay din po kami.
sumakabilang buhay na rin.
our condolences po sa mga naulila ni Tita Virgie at saka ni Elvis, ang kanyang
Oh, sa pamilya.
Correct.
butihing misis, at sa pamilya po ni Wally Peralta na aming kasamaan sa Philippine Movie Press Club.
Mm.
Ang aming pong taos-pusong pakikiramay po sa inyong lahat, diba?
Nang nakita ko ang unang post na yan kay Ruffa.
Oo.
Yes.
O, talagang close sila ni Ruffa. Kinuwento ni Ruffa, yung mga, nagsha-shopping sila together, mag, mm, magkasama sila, yung
Oo. Parang hindi pa raw niya ma- hindi pa raw niya ma-process, no? Oo.
Ang hirap, di ba, kapag close sa yung isang tao, di ba?
ganon. Mm.
Mm-mm.
Lalo na parang lagi mo nakakasama, nakakausap mo. Ito, kagaya si Wally, president, ano natin yun eh, kasama sa P M P
Mm.
Active member.
C. Active member, lagi natin kasama sa mga events natin, di ba?
Yes.
Parang nakakalungkot na alam mo, kasakasama mo na.
Mm-mm.
Kasa- kaya nga sabi nga daw, kapag hanggat buhay ka, gawin mo na ang lahat na makakapagpasaya sa'yo. At syempre, gumawa ka ng kabutihan sa kapwa mo, di ba?
Mm.
Kasi minsan ka lang mabuhay. So enjoy, enjoy lang. Kagaya ikaw, abroad, abroad na naman kayo. Mawawala ka naman sa Marisol Academy. At Marisol Academy lang, abroad, abroad ka naman.
Ganon? Mom.
Enjoy life lang, sabi nga. To the point, hanggat may pabili ka ng ticket, why not, di ba?
Oo.
Live life to its
Yes!
Ayan.
Pero
fullest.